Ito guys, oh, dito kami magsuroy-suroy ng aking aso. Kaya kung hindi mo isuroy guys, mangihi man sa bahay. Oh. Ito, yan, bahay ng kapatid ko kay Salvio Dagangon. Shout out kay Salvio Dagangon. Tatay ni Piray Saira. Ayun naman, bahay ng aking pamangkin, si Ratsil Butuna. Ayun guys, may nagpupunas yan, bahay rin ng kapatid ko. Ropina. Ropina Mantelia. Mantelia iyang ba na ba? Ana ba? Ana bahay na sa kong igsuon. Nagpupunas si Mama Joel. Shout out kay Rowila Villasin. Yan ang nagpupunas. Yan bahay nila. Oh. Ay nila ba? Oh. Oh, mga nagbumotor guys dito oh. Sa aming baryo. Ayan, papuntang dagat. National Road ito. Dito ako mag-ikot-ikot kay ang aking aso ba. Sinuroy-suroy ko muna. Ay, dali na. Daming bungang kamagong namatay ra. Oo, ito kay Mana Persing sa aking kapatid bahay. Ang laki guys ng punuan oh. Kamagong daming bunga. Kamagong. Kamagong. Daming bunga sa kamagong. Ito yung sa kinder na eskwelahan. Ito yung gasolinahan. Shout out sa gasolinahan ng Caros Gasoline Station. <laughs> Shout out kay Mama ni Rimalin.
Hello.
Hello. Tagpila man sa Izo Baro?
Sa 100.
Ah, okay na na presyo.
Hindi dapat 50.
Affordable na. Ay, diri ra. Takay mo na na ta diri. Dire! Musuong man ang biga ng ija ubo. Sugas. Okay na ng mga price.
Binandol doon isa kinuha?
Mm.
Ah, doon bandol, klase-klase man oh. Bisan ono. Diyan ra ba doon jackpatan.
Samba lagi, samba ko na daw, samba ko na, samba ko na.
Samba ko na. Kay dadto dito sa lugar nila Tony, mahibayo lamang siya mo tahi. Isay maka-jackpot doon siya nan kuan tila, himuoni na nakay kun tila ija tahion mahal man. Oh. Jackpatan inin mga nani ukay-ukay. Gana ini na tinda. Jackpatan.
Abang na sa eskwela.
Kung makahalinan di kwarta na. Hala kung dagko ba na punda.
Dagko sila hindi ko dadto sa bay gani aran kadagko. Sakto sila sa mga daki na mga unlan.
Oh, daki kasi ako online eh.
O dadto didto dagko. Dadto daw dito kuman.
Tanaw ra ko sa kuan kay sunod kay agay biga. Kay di man ako sabay-sabay yun pag kuan alilis kay doon hamok man ako online sa bid kay mabugat labhan kon sabay-sabay isa-isa kong kura. Okay may ini na mga paninda ba? Kahamok ini no kuan no asinso ini mga ukay-ukay. Tsambahan lang kung doon agay doon jawoy gud panahon na hamok mamalit. Siyempre, nag-agad na sab sa income mga tao. Bye-bye anay lagi. Bye-bye. Bye-bye anay dire. Bye-bye. Kabugi sa ini dati na hangin.
Kaya na taxi.
Arta dire. Hello. Akto na, anak ko kalo.